So yun, mga katapang, magkunwari tayo na may itatapon tayo. Wait lang. Itong basura na to makakalagan ng pera. Te! Pwede ko pala ba yan eh? Nakipaabot. Ah, sakit iya tiyan. Sakit iyan tiyan ba?
CR siya?
Magkano yung sahod mo nito eh?
Minimum.
Pila man ang minimum?
425.
Matagal ka na sa trabaho na to?
4 years na.
4 years na ka sa trabaho na to? Ilan ba anak mo?
Dalawa.
Dalawa? Nag-aaral? Nag-aaral yung anak mo? Amin yun na. So, ikaw, yung bana. Ah, sumura yung imong kanron, imong buhi imong bana. Ana gyapon di mo ah. Wala diop. Wala kang diop diop. Oh, diop wala everyday. Ah, Domingo. Nako yatag sa imo ate.